Sa mahigit sampung bilyong piso, wala pa sa isang porsyento ng panukalang five point seven six eight trillion pesos na budget para sa twenty twenty-four ang hinihinging Confidential at Intelligence Funds o C I F ng administrasyon. Pero dahil mahirap busisiin maging ng Commission on Audit ang paggamit nito, naging mainit na usapin ang C I F sa Kongreso habang tinatalakay ang budget. Kabilang sa mga ahensyang nagisa tungkol sa pondo, ang Office of the Vice President at Education Department na parehong pinamumunuan ni Vice President Sara Duterte. Sa Kamara, kinwestiyon ng ilang mambabatas ang hiling ni Duterte na six hundred fifty million pesos na confidential fund para sa dalawang ahensya. Naungkat din ang one hundred twenty-five million pesos na confidential fund ng O V P para sa twenty twenty-two dahil wala ito nang maupo si Duterte bilang pangalawang pangulo.
Meron po tayong ah, issue na dapat na pakinggan ng ating taong bayan at masagot ng Office of the Vice President. So, ah, Madam Chair, kaya talagang ano no, kailangan maipaliwanag itong one hundred twenty-five million.
Considering the universe of shortages in the Department of Education, which would need adequate funding, Madam Secretary, would you voluntarily withdraw your request for confidential funds in the Department of Education?
We leave it to the discretion of the members of the House of Representatives and the Senate, the wisdom of granting uh, confidential funds to the Department of Education.
Sa plenaryo, napag-alaman ng mga mambabatas mula sa C O A na ginastos ng O V P ang one hundred twenty-five milyong pisong confidential fund nito nang wala pang dalawang linggo.
Tinanong ko po ang uh, C O A at tinignan ko po ang mga iba't ibang mga reports. Pero hindi po ito nagastos sa loob ng nineteen days, kung hindi eleven days po.
Nagdesisyon ng liderato ng Kamara na ilipat ang nasa one point two billion pesos na confidential fund mula sa ilang ahensya sa mga opisinang nakatutok sa West Philippine Sea tulad ng Philippine Coast Guard at National Security Council. Kabilang sa nawala ng pondo ang O V P at DepEd. Pagdating ng panukalang budget sa Senado, tuluyan ng binawi ni Duterte ang hiling na C I F.
Hindi na po itutuloy ng uh, Office of the Vice President ang original na mungkahi para sa confidential funds. Uh, bakit? Uh, dahil po no, uh, bi- nakikita natin na talagang nagkaka may tendency magkawatak-watak o magiging divisive itong issue na ito.
Hindi na ibinalik ng Bicameral Conference Committee ang confidential funds na tinanggal ng Kamara mula sa DepEd, O V P at iba pang ahensya. Pero ang mahigit apat at kalahating bilyong piso na C I F ng Office of the President mananatili sa budget. Bunsod ng issue sa C I F, ipinagbawal na ang paggamit ng contingent fund bilang confidential fund. Ngayong plantsado na ang budget para sa susunod na taon, panibagong hamon naman sa Kongreso ang siguruhing magagastos ng tama ang pondo ng taong bayan. Xianne Arcangel, C N N Philippines.